Guys. Ang sarap buhay namin. Manlulupa.
Shout out, Howling.
Shout out, Howling. Howling for drilling mashine. Wag.
Hirap buhay mo.
Mga 200 miles pa yung layo ng hakutan namin, guys. 200 miles. 200 <laughs> miles. Nasa ang bansa na kaya yun? Andun na yung mga ibang pang-drill. Iyot mo!
Sige, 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 sige. Sige.
Salamat kay Purman at may katulong kami.
Yan. Sige. Sige.
Doon yun, sa taas. 200 miles pa yung layo niyan. Tapos lang kasi namin magbuhat ni parang rulad ng ano, makina, yung mabigat na buhatin, yung pinakamabigat sa lahat. Yan ang nadali namin. Oh. Sobrang layo, 200 miles pa yung hakutan namin. Ito kami nakain pagtanghali na para dire-diretso na yung trabaho namin. Hindi na kami nauwi ng bahay. Kasi malayo yung bahay namin eh. Dito na kami nakain tanghalian. May baon kami dyan. Mga tabing baon namin baka lang gamin eh. Mga ano pa yun, kalahating oras yung bago dumating sila. Daming labong.
100, 100.
Yan ang site namin.
100 meters pa.
Una niyan. Mga 100 meters pa. Ipon-ipon lang siya namin dito para pag nawala, sama-sama. <laughs> Ang hirap. Ang hirap ng ano, manlulupa. Siyempre yung pagbabalik natin, ito pinakapahinga natin eh. Alam, nagtatrabaho naman kami. Siyempre, habang nagpapahinga, nagkuha ka ng video, di ba? Shout out para sa nangingialam ng mga video ko. Inggit lang ata kayo eh. Mag-vlog din kayong yawa kayo. Ako nang dala niyan, pre. Pag ito mga ganito, kaya-kaya ko ito mag-isa. Kawayan, magalang to eh.
Di ba? Bibigat yan. Palas 11:30 na. Kapoy. Ito ang aming ginawa, ano, hagdan-hagdan pala yan. Para hindi kami madulas. Yes, bye-bye. Thank you for watching.